Kahapon nga araw ng linggo mga kasari, ito po yung ganap sa umaga. Bigla nga akong nagising sa mga oras na yan dahil meron pong tumatawag sa aking tindahan. Sa sobrang sarap ng aking tulog, merong kumatok sa tindahan. Pag umaalis kasi si Habi, talagang ang ginagawa niya ay buksan niya na agad ang aking tindahan tapos umaalis na siya.
Talagang binubuksan
Minsan ginigising niya ako, minsan naman hindi. Pero alam ko mga kasari, nabukas na po yung aking tindahan.
na
Nagulat talaga ako mga kasari nung biglang may kumatok. Yung feeling ba na nanginginig ka tapos yung heart mo is napakalakas yung pintig. Sobrang sarap nga mga kasari ng tulog ko. Hindi ko na mamalayan na bukas pala yung aking munting tindahan.
kaya
Kaya nung may kumatok sa aking munting tindahan is ayan talaga yung aking kaba at yung heart ko talaga mga kasari talagang nagboom boom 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 ba. <laughs> Natatawa na lang talaga ako sa boom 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 mo kasari. So ayan na nga mga kasari no, kahapon araw ng linggo is umaga pa lang talaga meron nang bumibili kay kasari.
sorry.
Kahit tulog ako mga kasari, alam na alam ko naman talaga na bukas yung aking munting tindahan. At pinapakiramdaman ko lang talaga mga kasari kung merong bibili o wala. Minsan naman napapasarap yung aking tulog, nakakalimutan ko naman na bukas yung aking munting tindahan. Minsan naman talaga is pa pikit-pikit lang yung aking mata tapos pinapakiramdaman ko lang talaga kung may tao or may bibili sa tindahan. Minsan naman mga kasari talagang nagbebe naman ako, umabot na talaga siya ng alas onse ng tanghali or kaya alas dose ng tanghali, saka pa lang ako nabebe na manuhan. At may mga araw din talaga na umaga pa lang talagang meron ng bumibili at tuloy-tuloy ang katok. Pero pag sumapit naman mga kasari ng mga alas onse ng tanghali ay asahan nyo na talagang wala nang bibili sa tindahan ko. At yan na din yung mga oras na naglilinis ako ng aking bahay, nag-aayos na aking mga paninda at nagre-refill. At pag sumapit naman siya ng alas dose ng tanghali mga kasari is talagang nakahiga na kami at sa loob na kami ng kwarto nagpapahinga. Pag nasa kwarto naman kami mga kasari is tanaw na tanaw naman talaga yung tindahan ko. Kaya okay lang na nasa loob ako ng kwarto habang nagbabantay ng tindahan kasi malapit lang naman yung tindahan ko mga kasari sa aking kwarto. Kaya pag alas dose na talaga ng tanghali is oras na talaga namin magpahinga. At pagdating naman ng alas dos mga kasari, saka na ako lumalabas at paisa-isa naman merong bumibili at kumakatok sa tindahan. Minsan naman sa umaga yung madalas na maraming customer at pag sa tanghali naman is paisa-isa na lang yung kumakatok. Kung minsan din mas madalas yung may kumakatok sa tanghali kesa sa umaga. Sa umaga kasi mga kasari pag Saturday and Sunday ayan mas madalas yung maraming bumibili at sa tanghali naman ay wala. At kapag Monday to Friday naman mga kasari is mas madalas ang tanghali ang maraming bumibili sa tindahan ko. Kasi yun din kasi ang oras ng uwian ng mga bata kaya sa tanghali ang mas madalas na maraming bumibili pag Monday to Friday. Kaya si Kasari pag Monday to Friday talagang ang tindahan ko is napakatumal. Maliban na lang pag Saturday and Sunday ayan medyo maluwag-luwag at medyo maraming bumibili sa ating munting tindahan dahil yung mga bata nasa kani-kanilang mga bahay at syempre nauutusan sila ng kani-kanilang mga magulang. At kapag Saturday and Sunday saka na lang talaga ako nakakabawi ng aking benta at saka na rin ako nakakapag-ipon para sa aking pang-grocery at para meron naman akong maipapamili.